Ano nga ba kahirap maging isang O F W? First time pa lang guys is magpapaalam ka na sa iyong pamilya. Napakahirap nang mawalay sa kanila ng ilang taon. Hindi mo alam kung makakabalik ka pa. Pangalawa guys is pupunta ka ng Manila. Kailangan meron kang extra money guys na dala-dala dahil ang hirap ng buhay sa Manila sa accommodation. Kung wala kang pera, hanggang tingin ka lang sa mga kasama mo. Lalapit ka niyan sa iyong mga kamag-anak, tapos magtatanong ka ng pera, yung iba maintindihan mo naman dahil walang-wala talaga. Yung iba naman na kamag-anak mo is may pera pero hindi ka talaga pahiramin. So ang ginagawa ng isang O F W is nagbebenta yan sila ng mga ari-arian nila, gaya ng karabaw, may konting lupa, para lang makaalis dito sa bansa, para makapunta lang ng abroad at makatulong sa kanilang pamilya. So ganyan kahirap guys. Pagdating mo naman ng accommodation guys, one cup yung pagkain. Minsan yung iba, ano, dikit-dikit na hatulugan. Ang hirap ng accommodation talaga sa Manila guys. Dalawang beses na akong nag-accommodation. Ang hirap talaga, yung iba karton lang ang tinutulugan. So ganyan kahirap, pero go, go pa rin guys. Tapos pagdating mo sa ibang bansa, hindi mo alam kung ano yung madatnan mo doon. Hindi mo alam kung anong klaseng amo madatnan mo. May mga amo na hindi ka pinapakain, may mga amo na manyakis, may mga amo na sas- sasaktan ka, may mga amo na bibigyan ka ng trabaho, higit pa sa trabaho ng lalaki. So yan, meron kang mga kasama na mga sipsip. Ganyan kahirap, ganun kahirap maging isang O F W. Kaya hanggang ti- hanggang kaya namin magtiis dito ay tinitiis namin para lang makatulong kami sa pamilya namin. So, sa lahat ng aking kapwa O F W, mabuhay po tayong lahat. Sa especially sa mga kapwa ko kadama is mabuhay po tayong lahat. Lahat po tayo ay bigyan ng mahabang buhay, mahabang pasensya sa ating mga amo kung iba man yung ugali ng ating amo. At sa lahat ng pamilya dyan sa Pilipinas, parati niyong tandaan, pahalagahan niyo yung perang pinapadala ng mga kamag-anak niyong O F W. Mga O F W nyo, pahalagahan nyo, ilaan nyo sa mabubuti. Thank you.